Pinagpalang araw po sa ating lahat. Welcome back to my channel, BatangKurat. For today's video ay magsosopas po tayo para sa malamig na panahon, maambon-ambon, maulan-ulan. Ayan, ito po ang ating mga ingredients o mga sangkap. Meron tayong carrot, star margarine, paminta, spring onions, pasta spaghetti ang gagamitin ko, tsaka elbow macaroni, sausage, repolyo, itlog. Yan, nagpakulo po na tayong tubig at igigisa po natin ang mga sangkap. Siyempre, meron din po tayo ditong itlog ng manok. Meron din po tayong manok. Kaya aking iginisa na at luto na ng bukod. Yan, iginisa ko ng bawang at sibuyas sa star margarine. Yan ang ating uh, hotdog, cheese dog. Ayan po mga sangkap. Lagay na po natin ang ating carrot at igigisa po natin yan ng bukod rin. Ayan na ating itinos. Husay. Oh. Kaganda, oh. Inuna po natin ang paglalaga natin tubig. Nilagyan natin ng paminta. At ibinukod na nga po natin ang pagigisa nito. Ilalagay na lang natin mamaya. Meron din po akong Knorr cubes, patis, gatas na malabnaw. At saka ito, nilagyan ko po ng isang liver spread para lalong mas masarap o Reno, baka naman. Yan po yung mga sangkap ng ating sopas ni BatangKurat. Kitang-kita nyo po ito. Wow, ang sarap nito. Ayan, medyo maluto na po ang ating elbow at saka pasta. Yan po ang gawin nating sopas at yan po ang available dito sa amin. Yan, ilagay na po natin para lalong lumasa, mag-penetrate to each other. Yan, haluin. Oh, oh, luto na. Pag kumulo, ilalagay na lang ng gatas, saka repolyo, itlog. Ay di husay na. Oh, sunor-sunor na yan. Ayan, oh. Yun yung sunor-sunor din sa Batangas, eh, sunod-sunod. Baka kay ma isip kung ano yung sunor-sunor. Yan, spring onions. Naglagay din po tayo para medyo may enhanced flavor. At yan na, nagpatilandoy na ang Alaska ang ating gatas. Tama na ang dalawa din ay sa kasirulahang aray. Dalawang gatas. Kay naman kay naman aray. Ay malapot na malapot din naman ay. Ay husay. Oh.
At muli nga po, sa hindi pa nakakasubscribe sa aking YouTube channel at F B page, please subscribe my YouTube channel and F B page, BatangKurat. Nagsasabing mabuhay po tayong lahat. God bless us all and count your blessings. Mabuhay! Welcome to BatangKurat Channel. Ayan o, oh, luto na. Sinandok na, husay na, kain ng mga lipores. Ciao, ciao na. God bless us all.